Peace, hello mga kaibigan, mga viewers, ano, it's me, Rodel's TV.
At Lasir TV.
Ito po, dadako na po kami sa aming pantatlong video, ano, still, ito po, aalamin natin kung ano yung opinion ng ating mga kababayan dito sa Taytay Rizal, ano, Purok 8, Barangay Santa Ana.
Shout out sa mga taga-Tuklaw.
Ayan po, yan po nakikita nyo sa aming likuran, ano, yan po yung southbound.
Saba.
Okay, nandito po kasi kami ngayon sa northbound, ano. Tatanungin po natin yan, iibahin namin dito sa aming pangatlong content. Pero still, flood control pa rin. Doon naman ito sa mga karangyaan na nakikita natin, social media umiikot sa kanilang mga anak, sa kanilang mga kamag-anak. Bro, ipasok mo na!
At ito po ay talagang antabayanan niyo po ang aming mga tatanungin dito. Talagang nakaready na po sa likuran namin. Ano po? At medyo agaw dilim at liwanag.
<laughs> Ayan po.
At don't forget to like, share at pakisubscribe na rin po ang aming mga channel.
<laughs> Okay, diretso na po tayo sa video.
Video!
Eto na po mga kaibigan, mga viewers, ano, inabot na naman po kami sa aming pantatlong video ng gabi.
Patuloy pa rin po kami sa aming pagkanda sa paggabi.
It's already 6:30 in the evening, ano. Tama po ba yung aking relo?
Ito, patabi ko siya. Kita mo na, oras.
Ayan po sila Swerte TV, tama, 6:30.
Pwede natin.
Eh, dito pa rin po kami dahil dito po, sangkaterban tao dito sa ganitong oras, ano, na namamalingki.
Oo.
Ano bro?
Mag-vlog. Ayan, bro.
Ready ka na ba?
Yes, bro.
Ready ka na?
Yes. At tawid po kami sa kabila.
Okay, dito na po, tatawid po kami.
At ito ang mga tatanungin namin dahil medyo happy sila.
Ito, ate.
Ano po?
Ate, mawalang galang po. Ayan po.
Magandang gabi po sa inyo, ate.
Ako po si Rodel's TV.
Kumusta po ang benta? Kumusta ang benta?
Rodel's TV at saka si...
Lasir TV.
Yan, si Laswerte TV.
Okay naman po ang tindahan? Okay?
Okay. Ayan po. Ito si ate.
Okay, mabuhay tayo lahat, ha?
Dito ka na. Okay.
Inay Perla po.
Mabuhay tayo.
Okay.
Buhay.
Ayan.
Ayan po, sige. Ito po kasi yung aming content sa ngayon, ano.
Ayan.
Opo.
Ate, tanggalin mo na yun, ate, para makita ka.
Ayan, ate.
Tapos,
Makikita ka sa buong mundo. Ito po yung content namin yun. Napili namin dito dahil malapit kayo sa ilog.
yes.
Ang content po namin ay tungkol sa flood control. Alam niyo yon?
Opo, nandito nakalagay sa dyaryo.
Ayan!
Ayun! Okay. Ito po ngayon.
Ayan na!
Ito.
Ay!
Oo.
Ayan na, ayan na.
Oo.
Ayan o, binulgar ni Lacson ang mga alumanya sa flood control.
Pakita. Ayan! Ay!
Ayan.
Iyang bilyon-bilyon na yan kung binigay sa 100 bilyon na tao, iyan walang mahirap.
Ayun o! Kita
Ayun.
Opo, sa totoo lang yung mga kontraktor na yan, dapat
mo naman yan o. Ayan.
dito may makulong.
Pakulong.
Lahat na mahirap nagtatax.
Oh.
Dapat yung ilang bilyon binigay sa mga mahirap, tagi isang bilyon, walang mahirap ang Pilipinas.
Okay, ate, hindi pa kami nagtatanong pero nagpapaliwanag ka na.
Oo.
Opo.
Good ka talaga.
Kasi nagjadyaryo ako.
Ngayon, ito, si ate ang una natin tatanungin. Yan po sa flood control na yan, lalo na yung tinatawag na Ghost Project. Alam mo yung Ghost Project?
Opo. Opo.
Inirelease ang pundo, nagkaroon ng proyekto, pero walang nakikita ang tao.
Na walang
Ano po ang masasabi mo dun?
yung mga ghost employer na yan, may mga kontraktor yan. Dapat ang managot dyan yung mga kontraktor at yung mga congressman na mga sangkot.
Okay.
Ayun.
Dapat hindi na yan butuhan.
Sa tingin niyo po ba maraming congressman na kontraktor?
Marami.
<laughs>
Ah.
Maraming involved dyan.
Okay.
Ultimo engineer, contractor, mga congressman, mayor.
Oo. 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 Oo.
Pero ate, kung ikukulong lang, hindi naman din maibabalik yung nawala.
Oo.
At least nakakulong.
Dapat lahat ng kayamanan, 'di ba?
Oo.
Dapat siguro hindi, dapat siguro
O di balik nila yung kinurakot nila.
Ah.
i-ano, i-press ng gobyerno.
Oo.
Kasi po kami ng mga mahirap nag-aapila kasi kami nasa baha.
Oo.
Ngayon, pag inayos yung flood control, hindi kami babahain. At saka isa pa, yung pera na bilyon-bilyon na yan, dapat yan binigay sa mga mahirap.
Okay, oo.
Walang mahirap ang Pilipinas.
Oh, kasi tayo nasa 123 million lang eh. Oh, ay kung ang dami.
Oo, eh ilang bilyon yan?
Eh, yung isang
Eh madaming matitira pa.
oh, marami pang matitira.
Opo.
Oh. Tama bro, ano? Ang ganda ng point ni ate. Walang mahirap.
Tama.
Nananawagan ako kay...
Ate, ang nangyayari po, magiging milyonaryo lahat. Kasi bigyan ng 1 million ang bawat pamilya, eh 123 million lang ang ano, ang mga Pilipino, milyonaryo lahat tayo.
Oo, walang mahirap ang Pilipino. Sobra-sobra pa po yun. Wala, walang mahirap.
Ang ganda. Bilib ako sa idea ni ate.
Kasi alam mo, iniisip ko yan eh.
Mm.
Ang presidente natin dapat namimigay ng pera. Kasi sobra ang pundo ng Pilipinas.
Mm. Oo.
Ayun.
Pareha sa Amerika, walang mahirap, walang mayaman.
Oh, kita mo 'yun, oo.
Pantay-pantay ang tao.
Oo.
Pero ate, bakit ganyan ang ugali nila, tingin mo?
Oo.
Hindi, kasi sila lang ang gustong yumaman.
Ano sa tingin mo, ate?
Paano naman yung mga mahirap na nagbabayad ng tax?
Oo.
Oh,
Oo.
wala na sanang magjadyaryo buti, wala nang magnanakaw, wala nang mga adik. Dahil susuportaran ng gobyerno ang kada isang Pilipino.
Wala na pong sisigaw ng hopya, mani popcorn.
Oo.
Pero binuboto siya, eh.
At saka isa pa yan, yung purpose na yan.
Oo.
Bakit kailangan tanggalin hanggang high school lang na may college pa?
Oh, ito ate. Ito napaka-controversial nito ngayon.
Pala.
Oo, ito. Ito ate ha, makinig po kayo. Yung mga anak ng mga kontraktor na yan, na bilyon-bilyon ang pundong nakuha, aba, ang gamit ay milyon-milyon. Hermes, Louis Vuitton, tapos nagdi-dinner lang sa isang hotel, 759, 756,000. Aba, barya lang daw po yun. Anong masasabi mo dun?
Hindi yung bariya, bilyon ang kinurakot nila.
Hindi, yung pong, ano lang, dinner lang yun, isang kainan lang yun.
O mga dealer.
Oo.
Eh, di kurakot yun ang mga magulang nila. Mga anak ng kontraktor yan, mga bilyonaryo yan dahil bilyon-bilyon ang ninakaw.
Oo. Ayun. Di ba?
Ibig sabihin mo ate, yung kinas na yun, ninakaw nila yun?
Oo, nakalagay sa dyaryo eh.
Ba't naman kasi kayo ganyan ninanakaw niyo?
<laughs>
Huwag niyo naman kasi nakawin.
Oo.
Kasi alam niyo kung bakit. Ang mali niya ng presidente natin.
Oo.
Hindi mahirap ang Pilipinas, pinakamayaman yan.
Oh. Oh.
Dapat kada isang Pilipino, 140 million tayo, eh ilang bilyon ang ninakaw. Sa tag-iisang milyon, Walang mahirap na Pilipino. Suportado dapat tayo ng gobyerno dahil nagtatax ang Pilipino.
Pero bakit hindi kaya nila iniisip yan?
Tama.
Tingin mo?
Hindi nila inisip kasi gusto lang nilang silang yumaman.
Dapat ba talaga yan?
Ayun.
Kaya sa sunod na butuhan, di na ako magbubuto.
Ay, nako.
Ay, wala ka ng tiwala.
Ate.
Sayang!
Wala ka ng tiwala?
Oo. Oo. O, dito.
Wala na pong tiwala ang mga taong bayan.
O, ate, balikan ka namin, ate. Ikaw naman, ate. Dito ka, ate.
Ay, ate.
Dito ka naman, ate.
Ito si
Hindi, dito pa, ate.
Kami, kuya, mga baguhan lang kami dito.
Dito ka. Oo.
Ate, ito.
Ano yung masasabi mo tungkol sa flood control? Si ate, ang ganda ng sinabi niya.
Oo.
Yung kasi pong flood control, yan po yung inihaharang sa ilog, sa dagat. Ano?
Napakinggan niyo ang sabi ni ate, ha?
Wala siyang alam.
Oo, ate, makinig po
Ang kaya mo.
Wala idea.
kayo. Yung pong flood control, yan yung inihaharang po sa mga...
Kasi yan ang, ganun din ang masasabi ko dun sa kay ate.
Ayon din, oo.
Tama yun ang ano niya.
Pare-pareho lang po. Wala kami.
Isa din ang
Oo.
Kaya ako ganun din sa, ang tama talaga kanya, mga
ano,
Oo.
sinabi ko.
Eh, ngayon po, iyan po bang ilog na yan dyan sa inyo sa likod?
kailangan walang mahirap.
Umapaw po ba dito yan? Hindi naman.
Apa po, hanggang dito.
Di naman
Yan lang, yan po.
Hanggang dyan. Ano yan, nung habagat?
habagat pag undoy.
Kahit pag nagbaha po.
Habagat sa kaundoy, undoy talaga.
Yan, ilog kasi yan, eh.
Grabe po, ano?
Ay, hindi, ang laki.
Ang
Ay, ilog kasi yan.
Oo.
laki abot ha.
Oo.
Kalahating taon kami nasa court.
Yan po, ilog na po yan, ano?
Ah, ilog na yan.
Opo, doon pa sa unahan.
Pag nagbaba dyan, ano?
Kalahating taon kami sa court.
Sa court, kalahating taon.
Opo, nung Ondoy.
Ibig sabihin, 6 na buwan.
Opo.
Oh, paano po itong ano, tindahan nyo dito?
Ayun.
Talagang wala.
Ito po kasi, may tinda dito, pero ang mga tao wala sa mga bahay.
Wala sa mga bahay.
Pero hindi pa rin nila nasolusyonan ng ano pa, ano?
Dito, di naman nababaha.
Oo. Oh, eh, ate, dito ka, dito ka, dito ka, para nakikita ka sa ano, para nakita ka sa camera.
Nagundoy na, pero hindi pa rin nila nagawang paraan na, ano, no?
Kasi kayo po ang mga bida dito, tayo ang mga apektado dito eh.
Wala po, wala pong nagawa.
Oh, ito po yung ano, pangalawang tanong.
Tapos na yung Ondoy, hanggang naghabagat, hanggang nung nakaraang baha, yung inilaw ngayon, nagbaha din kami hanggang dito doon sa bahay namin, pero walang aksyon.
Oh. Okay, walang aksyon. Ito na. Ang masasabi ninyo, tanong ito, napakaganda. Yung mga anak-anak ng mga kontraktor na yan na nakakuha ng bilyon, nag-aaral po yan, nagliliwaliw yan sa ibang bansa. Ang mga gamit yan, milyon-milyon. Ika nga, hindi sila makalabas kung hindi milyon ang suot-suot nila. Ano po yung masasabi nyo doon?
Di ano sila, corruption.
Ah, korupsyon.
Ah, korupsyon.
Opo.
O ikaw ate, ano masasabi mo doon?
Bakit marami silang pera, ate?
Yung karangyang buhay ng mga anak-anak ng mga kontraktor.
Tingin mo. Bakit marami silang pera?
Sa ano rin, nakurap na rin yung mga ano, mga pera ng
Yung pera ng bayan natin.
Pundo, iba nagagamit nila.
mahirap.
Oo.
Pero hindi nila inisip ang ibang mga Pilipino.
Oo.
Ibig sabihin, hindi nila pinagpaguran yon?
Siyempre, ang mga kita sa buong Pilipinas, nasa ano,
Oo.
Oo.
o ngayon, imbes na itulong sa mga mahirap, sila mismo ang naghahawak.
Kanila na lang. Ayan.
Hindi na nila maisip yung mga mahirap.
Oh.
Basta sila, okay sila.
Oo.
Oh, sige, yung tao yung kunyari nanonood, ano sabihin mo sa kanya? Sige, Eber, sabihin mo.
Tapos na lahat po ng mga sinabi namin totoo, kay naranasan namin ang hirap sa baha. Lahat na, pati yung mga COVID, lahat. Walang kaming nasabing mga ganun-ganun.
Ah, ito.
O, sa mga milyones nila, ano,
Nakurakot.
Opo.
<laughs> Dapat isuli ba yun o wag na?
dapat ba isuli yan o wag na? Kulong na lang.
Oh, ikulong na lang. Tama.
Bahala na pong maghusga sa kanila.
Ang alin, bahala maghusga ang ano, ang Diyos?
Ayan, dito si Kuya. Kuya, dito kayo.
Kuya.
Ang nagdala po ng paggogobyerno,
Ano kuya?
Oo.
yun lang po.
Oo.
Ayan, ito naman si Kuya bro.
Ito po.
Kasi bago nila ginawa, alam nila yun.
Oo. Ikaw ate, meron ka pa bang gustong idagdag?
Wala na po.
Wala na.
Wala na.
Nabigyan na kita nito ate, nabigyan na kita.
Interview ka na namin.
Ito. Para mapanood mo yung interview sa inyo ha.
Vlog lang po ito sa flood control.
Ate, para mapanood mo yung interview sa inyo ha.
Kaya ka
YouTube channel namin. Ito po para po sa mga kontraktor ano nakakuha ng flood control project.
para
Tingnan nyo po yung sitwasyon ng ating mga kababayan na lumalaban ng patas, marangal na hanap buhay.
Oo, dito ka muna.
Kayo po, sa isang kisap mata, sa isang iglap, bilyon-bilyon po ang inyong kinikita.
Dito. Ah, wala.
Huwag naman po sanang ganun. Maawa naman po kayo dito sa mga kagaya nito nila ate, yan sila ate, na ganyan lang po, utang pa lang po yan.
Utang lang po ang ilang puhunan dyan.
Oh. Imagine niyo po yan pati doon. Hanggang doon po yan.
Tapos, nangungupahan pa po.
Oh, malapit po sila dito sa ilog. Kayo po, papirma-pirma lang kayo dyan.
Nangungupahan pa po.
Tapos yung mga anak pa ninyo, paliwaliwaliw, hindi makalabas ng bahay, milyon-milyon ang relo, ang bag, ang damit.
Wala na po.
Naku po, mag-isip-isip naman po kayo sa ating mga kababayan.
Bakit naman kasi kayo ganyan, milyon-milyon? Saan ba kinukuha niyong pera at marami kayong pera?
Oo. Mag-isip naman po kayo ng ano, ikagaganda ng Pilipinas, hindi po yung ano,
Bakit yung iba walang milyon? Bakit napakadami?
Wala dapat mahirap.
puro, oo.
Ang Pilipino talaga pinakamayaman.
Ate, thank you ha, sa inyo ha, thank you.
Oh, mahirap pa si Ate bro eh. Camera.
Oo, ang gusto ko sabihin sa presidente natin, dahil sobrang pundo ng Pilipinas, ang laki ng tax, ipamigay sa mga mahirap para wala nang mahirap. Kaya sa kada isang pamilya, 1 milyon, sobra-sobra na yan na budget. Pwede ka nang magnegosyo ng maayos.
Ay, yung mga na-involve nga sa ano, sa bilyones nga.
Oo.
Kaya ang mga na-involved sa bilyonis yan, kailangan maghimas ng rehas yan para makabawi ang taong bayan kag ibalik nila ang mga pundo na kinurakot nila dyan sa dam. Dahil yung mga anak nila nagpapakasarap ng buhay
Sa ibang bansa,
O sige.
sa ibang bansa.
O kung nanonood sila, sige, sabihin mo sa kanila.
Kung nanonood kayo ng mga senador, gobernador, yung presidente natin, congressman, dapat yung pundo na malaking malaki na pinamimigay nila sa kontraktor, ipamigay nila sa mga mahirap.
Congressman.
Walang mahirap ang Pilipinas.
Ito ate, idagdag natin yung mga city engineer ng DPWH. Sige, sabihan mo.
Oo, pati yan mga city na engineer, dapat yan managot sila.
Ng DPWH.
Oo, kasi alam nyo kung bakit. Kaya nila nagagawa dahil hindi pa nabulgar. Ngayon binulgar yan ni Lacson, kaya bilib ako kay Sir Lacson.
Oh, pero ang humahawak po niya si Marcoleta.
Oo, si Marcoleta.
Blue Ribbon Committee, oo.
Opo.
Pero ate, kung hindi nagbabaha, hindi mabubuking yung mga yan.
Hindi.
Paano yan?
Pumunta si Presidente sa Bulacan, nasyak siya, mas kinalublak wala.
Mas kaya, oo.
Buti na lang nagbabaha pala, no?
Opo.
Ngayon ate, pinakahuling tanong namin.
Sa DPWH, sa mga congressman, mga senador na sangkot dito sa anomalyang ito ng flood control, meron ka pa bang tiwala o wala na?
Dapat, wala na, hindi na sila uupo.
Ayun.
Kailangan tanggalin sila lahat sa butuhan.
Ayan.
Ayun.
Wala na sa inyong tiwala si ate.
Wala na, hindi na ako magbubuto kasi sayang ang boto mo. Inupo mo sila
Oo.
Oo.
para may pag-asa ang mga mahirap, lalong nalubog ang mahirap dahil
Oo.
Ayan, ayan ha.
sa baha.
Pero yung pangako nila pagkakakandidato talagang
Napakinggan nyo si ate, kayo dyan.
Pag nangangako sila, sasabihin nila, aangat ang Pilipino, anong aangat yung bigas nga hindi nila mapababa?
matindi eh. Ayun naman pala si ate.
Diyos ko mio perdone.
Ayan ha, intindihin niyo po si ate.
Umayos po kayo dyan.
Talagang umuusok po si ate ha.
Oo. Ito po yung mga paninda ni ate.
Hindi. Dahil talaga sa totoo lang, wala tayong mahirap.
Oh, ito lang ang akin ha.
Puro tayo mayaman.
Wala talaga dapat. Oo.
Pero
Dahil sa tagi-isang milyon, sobra-sobra yung pundo ng Pilipinas.
sobra.
Wala.
Kasi bilyon ang pinag-uusapan. Merong isang kontraktor ha, taga Pasig City po, hindi namin babanggitin ang pangalan. Siya ang may pinakamalaking kontrata na nakuha, 33.99 billion.
Bilyon.
Kaya lang, ang problema naman, kung wala tayong milyonaryo, sino magtitinda rito?
Oh.
Hindi naman, may magninegosyo na hindi nangungutang sa mga linding.
Oh. Oh, sa mga Bombay.
Ayun.
Oo.
Oo. So ika nga, kumbaga sa
Ayan, ayan.
Pero ayos
ano,
Ano po si tayo, si
lang po ang Bombay.
oo.
Robert.
Kasi po, hindi.
Friend, sikat ka na.
Kasi po alam mo kung bakit ang Bombay pwede mong asahan. Ang linding, pag wala kang pambayad, titirahan ka nila magdamag.
Oo, nag-a-accumulate yun ano.
Opo.
Ate, maraming salamat po sa idea mo ha.
Sige, salamat kuya.
Oo, thank you very much.
Salamat talagang, kailangan panood nila nito, ano?
Oo. Oo.
Opo, kailangan nila yung manood.
Oo.
Kailangan bigyan nila yung mga Pilipino ng tag-isang milyon para walang mahirap.
Ayan. Pero wala ka lang tiwala sa kanila.
Wala na. Wala nang
Oo.
Wala na sa inyong tiwala si ate. Ayan, ha. Ayan, mga nanonood dyan, wala na po sa inyong tiwala si ate.
Okay, ate. Oh, ito. Okay lang po bang ma-interview kayo?
Hello po, magandang gabi sa inyo mga maganda. At mga pinagpalang gabi. Ate, may ano lang kami, may bilang mga taxpayer, may paglalambing lang kami.
Okay lang po?
Ayan.
Ate, okay lang?
Ate ganda, baka naman, ano, mga 30 seconds lang ito, bro.
Oo.
Pwede na siguro 30 seconds pagka, ha?
Hindi, pero magpapakayod ng inyong. Sige, ano muna tayo, bro?
Ah, oo, medyo ano pa eh. Ito, ate.
Bibili siya ng ano eh.
Ate! Ate ko kuya.
Ayaw niya.
Kuya!
Tapos na yan si Kuya. Bro, dito tayo, bro. <laughs>
Ito bro!
Matagal na yan.
Padaan daw.
Matagal na yan. Maliit pa ako eh. Ang DPWH na yan eh. Yumaman ang yumaman ng mga humawak niyan.
Oo. Eh bakit po kaya? Ganun ang nangyayari.
Eh, alam naman natin na Tingin ko, puro tarantado.
Ito kuya, ito.
Oh, oh.
Hindi namin naisip kaninang itanong. Bakit po ang sa dinami-dami na pumapasok yung nagbibidding, ano?
Oh.
Ibig sabihin yung mga pumapasok ng mga kontraktor.
Oh.
Nasa 100 po yan, mahigit pa yan, libo yan. Pero bakit po napupunta lang sa iilan? Sabihin natin.
Wala naman kasing kontrol ang gobyerno, hindi nila kayang kontrolin yan. Nahihirapan sila i-kontrol yan, magkakasabwat yan eh.
Ay, kasabot sila?
<laughs>
Magkakasabwat yan.
Huwag naman kasi kayo makipagsabwatan.
Ito, ako kontraktor ako ng bahay eh.
Oo.
Magbibidding ka, halimbawa, lima kayo, magkakasama rin kayo eh. O, baka tapos, pag sino manalo, sama-sama sila.
Ayun, kunyari lang pala. Yun. Oo, sama-sama pa rin.
O, hindi ba?
Ano masabi mo sa mga ganyan tao?
Sama-sama pa rin sa ginhawa.
Ha?
Ano masasabi mo?
Ano masabi mo sa mga ganyan tao?
Eh, dapat yung mga ikulong yan.
<laughs>
<laughs> Hindi yan ang papahirap sa sambayanan eh.
Oo.
Pero may
Kaya humihirap ang maliliit dahil dyan.
Kuya, para mapanood din video natin.
katanungan si bro. Bro, tanong mo na yung matindi mong tanong dyan.
Ha?
Okay.
May tatanong pa siya.
Eto may tanong ako, kuya.
Baka mailagay ako sa television ha.
Kasi meron dito mga sangkot, kuya.
Oh.
Senador, congressman, mga city engineer ng DPWH. Ngayon, ang pinakatanong po namin, dyan ba sa mga yan na kontraktor, dyan sa billion-billion project ng flood control, may tiwala pa po ba
Oh.
Sa mga involved.
kayo ngayon?
Wala na akong tiwala.
Wala na. Wala na.
Ay, wala nang tiwala sa inyo si
Lahat.
Oo.
Kuya. Paano na kayo niyan?
Pati lahat ng politiko, wala na akong tiwala.
Wala na sa inyong tiwala mga politiko.
Oo.
Ay, Roy.
Bulok ang sistema ng politiko. Wala na.
Ayun.
Anong dapat gawin dyan sa mga politiko na yan? Sa mga involved?
Huwag na magpolitika. One man rule na lang.
One man rule na lang.
Ayun, okay.
Paano kayo mga politiko na sa tiwala si Kuya?
Kuya, thank you ha.
Kuya, maraming salamat po. Ingat po tayo, no?
<laughs> Sige.
Oo.
Tumarin mo na yung gamot dyan. Eh, tumarin mo na yun mamaya, ha?
<laughs>
Halika po.
Ito si kuya. Okay lang, kuya?
Pauwi na ako po. Ay, pauwi na si Kuya.
Pauwi na, okay. Ikaw, kuya, okay lang? Simpleng interview lang. Ayaw mo? Ikaw, kuya, okay lang? Simpleng interview? Okay, sige sir. Okay, thank you, thank you. Ate, okay lang bang interviewin kayo? Simple lang. Tungkol lang sa flood control. Alam niyo po ba yung flood control? Yung pong nakaharang sa bawat sa ilog at saka sa dagat. Na pag sakaling magkaroon ng bagyo, hindi aangat ang tubig. Hindi pupunta sa kabahayan. Yung pong mga sementado na sa gilid ng ilog.
Opo, sir.
Oh, yun po yung flood control. Meron na kayong idea ngayon?
Wala naman kami sa tabing ilog, kuya.
Ah, wala. O sige, ate, thank you ha, thank you.
Pero alam mo yung flood?
Hindi.
Yung baha.
Ay, hindi rin alam.
Ah, baha? Oh,
Oo.
Oh, yung control.
siyempre, alam. Binabaha kami dyan, banda.
Binabaha kayo dyan. Galing dyan sa ilog. So meron pong project ang gobyerno ng ganun. Oo. Kaya lang, wala nang nakikitang project. Yung pera nawawala. Okay, sige.
Thank you, ate.
Ito si Kuya, okay lang Kuya, interviewin?
Ha?
Ayan.
Tungkol po sa flood control.
Para saan yun?
Flood control, YouTube po, YouTube, YouTube.
Ano ito kuya, yung pinag-hearing ng mga
Ah, YouTube yan.
Oo.
Senado ngayon.
Ah, oo.
Oo, yung kay Senador Marcoleta.
Suleta.
Oo.
Okay lang sir, ito po.
Ito, viral eh.
Ang viral po ngayon at saka ang trending ngayon, yung flood control anomaly, ano? Yung flood control project. Okay po, ano po yung reaction mo dyan?
Oo,
Ano yung masasabi mo dyan?
Hindi, ang ano nga doon, nakawawa yung mga taong bayan dahil yung mga pera nga para sa doon sa project na yan, napunta na sa bulsa nila eh.
Oo. <laughs>
Hindi napunta sa para sa lahat na
Project. Oo.
project na dapat paglaanan.
Okay. Sige bro.
Ito amin ngayon dito sa amin din sa Armal, sa amin sa Armal Village, ganoon din. Problema din baha namin eh. Taga dyan din ako sa Armal Village.
Ano po yan? Pagka simpleng ulan lang o bagyo talaga?
Simpleng ulan lang, mag-ano na to, mag-backflow na yung tubig sa amin dahil sa yung ano, yung Greenwoods, ano kasi, hindi natuunan ng pansin na marami nang nakaharang doon sa yung mahabang sapa.
Baha na? Oo. Oo.
Yung mahabang sapa dyan, talagang hindi talaga na ayos-ayos sila eh. Maganda sana matutuloy na. Ngayon, may nakikita na kung backflow doon nga naka, ano na, nag-umpisa nag-ukay. Maganda sa tutuloy na yun. Maibsan na yung ano namin dyan, problema sa amin, sa Armal.
Simpleng ulan lang po yan, sir, ha?
Oh, simpleng ulan lang, ano na talaga mangyari.
Talaga baha.
Dahil ano kasi, barado na eh, hindi na makadiretso yung tubig doon sa, yung diretso ata doon sa Tabayan, di papunta flood control din dito sa may sisig.
Oo. Doon sa drainage.
Oh, yung pinaka-drainage yun, ang tinatawag mahabang sapa.
C6, okay.
Kaso lang, hindi na sapa ngayon.
Oo.
Ano, lupa na eh.
<laughs> Oh, so nabarahan siya.
<laughs> Nawala na yung sapa, nabarahan na.
Private property na siya ngayon.
Ah, private property kasi Greenwoods eh, doon dadaan.
Oo.
Kasama na rin namin. Dahil doon nadaan eh.
Oo, yari. Sige, ikaw bro.
Ay kuya, yung ano kasing kaya nag-vlog kami, ito talaga yung ano, no, pangunahin namin vlog kasi. Eh, anong masasabi niyo sa mga na-involved dyan? Na mga, alam niyo na,
Eh, dapat
Politician.
police?
sana mananagot talaga sila dahil yung pera nga nilustay nila para sa taong bayan yan. Eh, dapat managot sila sa batas. Dapat yung mga nakulimbat nila, dapat isauli. Dahil mga tax yan sa mga tao.
Tama, tama sir, oo.
Mga tax yan sa mga tao.
Oo. Ngayon po sir, dito sa aming huling katanungan, ano, lahat kasi ng involved dyan ay mga politiko. Okay po, congressman, siguro may senador din. Tapos ito ang pinakamalupit, DPWH tsaka yung mga city engineer. O, sila yung namimili ng kontraktor dyan.
Ah, kasama. May sama-sama na sila.
Ang pinakatanong po, sa ngayon po bang mga panahon na ito, may tiwala pa po ba kayo sa kanila?
Hindi, sa akin lang. Pag yun pa rin ng ano siguro, mawala na talaga tiwala ito, mawala na ng tiwala ang tao dyan. Pag sila pa rin, mawala na.
Wala kang tiwala o meron?
Wala na.
Wala na talaga.
Oo.
Mawala talaga ang tiwala, mga ganyan.
Ayan. Ayan mga politiko, wala na sa inyong tiwala si kuya.
Kailangan magpanibago na ano.
Paano kayo ngayon yan?
<laughs> Kuya, ito po, para mapanood mo yung interview sa inyo, ha?
Kuya, last na, hirit na lang. Kung manonood yung mga involved dyan sa mga nawawalang pera na yan, ano sabihin mo?
Yung,
Yung mga politiko, mga contractor, engineer, ano sabihin mo dyan?
Kung involved, oo, yung lahat ng mga kontraktor na anong gusto mo iparating sa kanila, sa mga ginawa nila sa atin.
Sige, sabihin mo.
dapat sana, pagsisihan na, dapat magbago na sila. Kung mabigyan mo sila ng panibagong project man, dapat sana ilagay na sa ayos para matutuwa naman mga tao na bayan,
Oo, ayusin na.
Eh paano
nagtitiwala sa kanila.
hindi sila magkakapera kung ayusin.
Hindi eh. Ang ano doon, mabawi man lang, mabawi nila yung nagawa nilang kamalian. Yun lang sa akin.
Ayun. Okay, kuya, thank you very much.
Salamat po, kuya, sa time ha.
Thank you, thank you.
Ayan, ito si kuya ay talagang
Oh, ito po, mapapanood nila ito. Kumbaga sa ano, halos lahat po, wala nang tiwala sa kanila. Kuya.
ayan, sir.
Okay lang?
Sir, baka pwede makahingi ng opinion.
Oo. Opinion lang, opinion, opinion.
Bilang taxpayer na talaga namang
Oo. Eh, pare-pareho naman tayo nagbabayad ng tax eh.
Ah.
Welcome sa Kawawang Cowboy Vlogs, ano?
ayan.
Okey.
Rodel's TV at...
La Suerte TV!
Oh, sir, ang pangalan ni sir?
Dominic, Dominic.
Dominic? Okay. Sir Dominic, ito yung tanong namin.
Sir, mukhang
Kasi trending sa atin ngayon at saka viral ang flood control project.
Yes,
Okay, di ba? Ngayon, ano yung reaction mo dyan?
ayan bro.
Dahil nagkaroon ng hearing ngayon, second hearing kanina. Nagkakabulgara na ng mga ika nga ay mga anomaly.
Kailangan talaga yan, makulong yung mga yan, eh, kasi bayad tayo ng bayad tapos wala, sa bulsa lang na napupunta. Imbis na maibsan yung baha, nadagdagan pa.
<laughs>
Di ba? Napaka ano, kung pwede lang ibitay, bitayin na yung mga yan para
Ayun!
Ayun, nakita nyo, napakinggan nyo po yan, ha?
150 para boss.
Ay, mga politiko, napakinggan niyo po yan?
Wala, wala.
Ano kayo ngayon? Sige nga.
Sir, pangalawang tanong.
Ah.
Ang mga involved kasi dito ay sabihin natin mga congressman, mga city engineer ng DPWH. Sabihin natin siguro may kasama ding senador, ano, kasi may lumalabas din.
Ah.
So ano yung reaction mo dyan dahil sila yung nag-iimbestiga pero meron sa kanilang sangkot?
Dapat hindi ko maano yung sa atin. Ano tanong, tanong,
Ang pinakatanong natin dyan, yung mga congressman involved, meron din sigurong senador.
Okay. Oh.
Okay, tapos mga city engineer ng DPWH.
Oh.
May mga involved dyan sa malakihang bilyones na anomaly na yan sa flood control. Ano yung masasabi mo dyan?
Oo, yan kaya yung mga senador na yan, dapat makakulong din yan kasi yung mga isa din yan sa mga ano, promotor din yan eh.
Bagamat sa nag-iimbestiga, may
Kasi malaki din makukuha nila dyan eh, yung mga ano eh.
Oo. Oo.
Kaya dapat din yan, kasama din yan. Dapat imbestigahan talaga yan para na yung naglalabas.
Okay. Ay. Oo. O, ikaw bro.
ano sabihin mo sa kanila kung kaharap mo sila ngayon?
Nanonood.
Ako, ano, busy-busy sila, hindi lang na, marami nakakawawa sa baba. Sila, taas ng taas, wala. Wala mangyayari.
Okay. Ito. Second to the last question bro ha. Ito.
Last na lang, last na lang.
Yung kasing mga anak niya, mga kontraktor na yan, mga mayayaman, mga big contractor na yan, eh na siguro napanood mo na din sa social media, no?
Ah. Oo, mga yayaman eh, mga
Nagtatamasa sila. Isipin mo, dinner lang, 756,000, isang kainan lang yon. At ang sinabi pa, barya lang daw. Tapos yung mga gamit nilang relo, bag, milyon-milyon ang halaga, anong masasabi mo doon? Anong reaction mo?
kaya,
Saan nila kinuha yung pera kaya? Tingin mo.
malamang yun. Diba, yung mga, siyempre, mga magulang nila kung ano, mga magnanakaw.
<laughs>
Wala eh, totoo yun kasi
Ayan.
Oo.
posible naman magulang lang, yung mga anak nila, hindi nila bibiyayaan ng mga bigay nila, mga nakuha nila.
Oo, totoo yun. Huwag kasi kayo magnakaw. Masama yan ah.
Sabi pa nung isa, thank you Papa for the ATM.
Kasama na yan.
Laging may laman ang ATM ko.
Diba?
<laughs>
Tapos, binubula nila, porket yung mga ano ng Yung nagpo-promote ng mga ganito, negosyo, yung business yung anak daw ng ibang ano, nag-aaral, ano sa ibang bansa, at ganun din daw, ganun.
Oo. Oo. Oo.
Yung mga ganun ano eh, mga ano,
Hindi, tsaka mga nag-ano lang sila, nagliliwaliw.
diba?
Anong tingin mo sa kanila?
Tapos,
Ba't napakarami nilang pera, sir?
alam na yun, siyempre, dramatic na yun. Kurakot na nila yun.
Ay, yung kurakot pala kaya
Okay.
Kurakot yun, na ano na yun, mga,
Last question, bro.
Oh, sige bro.
Sa kanila bang mga involved?
Ay, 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 ay.
Lalong-lalo na sa DPWH, mga city engineer, congressman, senador, at kung sino-sino pang kontraktor, may tiwala ka pa ba? Wala na.
wala na. Dapat yan mapalitan lahat.
Ay, wala na sa inyong tiwala.
Dapat mapalitan lahat. Dapat mapalitan lahat yan.
Mapalitan lahat.
Yan, mapalitan.
Eh, siguro may binuto ka naman dyan eh.
Ah, di ko nga malaman kung bakit mga ganyan yung mga nanalo eh.
Wala kang binuto.
Di ba?
Ah, yun pala eh.
Eh sabihin natin, mga ano nila, mga pangako nila, akala natin, di ba?
Oo. Oo.
Ganun eh, naluloko.
Sir, para mapanood mo yung interview sa'yo, ano?
Opo, napakinggan niyo po mga
Rodel's TV.
Kaya mapakita ko to ha.
politiko, ano?
Oo.
Wala na po sa inyong tiwala si sir.
Wala na, wala na. Kailangan
Wala na.
Paano kayo
mapalitan lahat yan.
Ayan po.
ngayon yan?
Wala na, wala.
Pasensyahan na po. Lahat ng involved, ano, contractor,
Pasensyahan na lang.
Oo.
Lahat na.
city engineer, DPWH, senador, congressman.
At saka sabi ni sir, dapat daw bitayin kayo. Paano kayo ngayon yan
Kailangan bitayin yan.
Nako.
pag binitay kayo?
Kasi may mga sa ibang bansa kami binibitay, di ba? Mga binibitay.
Oo.
Dapat mangyari din dito yan para wala lang para matakot, para yung matakot na ano, na nangungurakot.
Ayan mga politiko involved. Paano kayo pag binitay?
Oo,
Anong mararamdaman nyo kaya?
siyempre, matatakot na yan sila. Tapos siyempre, may mga, baka umangat pa yung Pilipinas eh.
Oo.
Dahil sa ganun mangyayari, di ba? Matakot sila.
Oo. Dapat nga. Thank you, sir, ha?
Okay, thank you, thank you.
Ayan po, talagang
Thank you, sir. Sir, picture lang tayo, sir. Para thumbnail, nasa ano ka, nasa isa, ibang ano, sir.
ito po, sir, talagang kinausap natin mga involved sa ating mga kontraktor, politiko, ay talagang
Smile, ibang smile, sir. Okay, sir. 1, 2. Okay. So, makikita ka sa thumbnail, ano, nung ano.
Ito pa yung ano,
Tatype mo lang sa ano. Siya si La Suerte TV, ha.
sir,
Ako, YouTube, Facebook yan din, pangalan din, Rodel Paderes.
sa YouTube, sa Facebook, Facebook. Ah, sige. Manood ko po mamaya. Mamaya.
Okay, thank you, thank you.
Thank you po.
tingnan naman po sa punto ng
Ayan po, dumating na naman po kami sa aming punto, ano, tapos na po ang aming ika nga pantatlong video, ano. So lahat po ng inyong ng aming in-interview ay dapat hindi na pagkatiwalaan itong lahat ng involved dito sa flood control anomaly na ito, ano. Mapa congressman, kontraktor, may mga involved sa DPWH, CTC, city engineer at chief ng DPWH, may sangkot din siya siguro na ibang senador, ano, at iba't ibang ika nga ay kontraktor na sangkot dito sa flood control.
oo.
Malawakang billion anomaly ng flood control.
Tao rin lang katulad mo.
Ito po, mansamantala po magpapaalam sa aming pantatlong video, ang La Suerte TV at ang Rodel's TV.
Ang ano lang niya, pagkaiba, kayo po, may pera. Po.
Thank you very much po sa pagsubaybay sa aming Kalye Survey.
Para sa nila.
Ayan po siya. Thank you. Ayan po mga kaibigan, mga viewers, ano inyo pong napakinggan yung lahat ng aming in-interview. Naku, yung isang nanay po, doon kanina, yung may salamin talagang halos lahat alam niya. At napakaganda ng kanyang idea. Kayo pong mga politician dyan, ano, lalong-lalo na yung mga involved dyan sa bilyones na yan, ano. Ang Pilipino po sa ngayon, sabihin natin ha, i-assume natin, dati 110, 11, ngayon po 123 million. Sa bilyon na kinurakot ninyo, bigyan nyo ang bawat pamilya ng 1 million.
Yun lang po ang maisasuggest namin. Wala pong mahirap na Pilipino, lahat milyonaryo. Kayo, yung bilyon, kinukurakot nyo, ibinubulsa nyo, isang tao lang, isang pamilya lang, isang kontraktor lang.
Bakit kasi kayo ganyan?
Oh. Bro, baka meron kang gustong sabihin.
At mga politiko, bakit kasi kayo ganyan? Mapera kayo. Hindi kayo nahihiya.
<laughs>
Kung kayo kaya maliliit na tao, mga nalunod kayo rito, ang pamilya nyo, payag ba kayo? Ay, nyo naman pala.
At saka yung mga ano nyo po ha, yung mga ika nga eh, nako po, nagliliwaliw sa ibang bansa ha. Imagine mo, dinner lang ha, 756. Maawa naman po kayo sa mga Pilipino, sa mga mahihirap, kagaya dito sa binablog po namin, ano. Yan po yung talagang nagsasabi ng totoo kung ano po yung nararamdaman nila sa araw-araw ng pamumuhay dito sa ating bayan. Huwag po kayong ganyan, baguhin nyo na po yung ugali nyo. Okay, pangalawa po, maraming maraming salamat sa suporta sa aming munting channel. God bless you more. Salamat, salamat.
Huwag kayo magagalit sa amin. Talagang vlog lang po kami. Ano po? Walang personal to. Vlog lang, ano po? At wala na sa tiwala ang mga tao rito, mga in-interview namin. Don't forget to like, share, at pakasubscribe na rin po ang mga channel.
Okay, thank you po.
Thank you, ha?